Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Gagawin tayo ngayon dito, alternator guys. Ayaw ito mag-charge guys. Yan guys, bago natin umpisa niya, subscribe niyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At click yung notification bell para lagi kayo updated kung share na yung video at post guys. Okay guys? Anong sira niyan, boss Cyro?
Titingnan, titingnan.
Titignan pa guys. Ha?
Titingnan muna.
Titignan muna. Ah, puta ina. Nakadali din ng video si Cyro.
Wala. Hindi ko alam. Siyempre!
Ano ba nangyayari sa alternator dito? Sa inyo? Ano nangyayari sa alternator mo? Ayaw magkarga ito? Yan guys. Ayaw daw magkarga ito alternator na ito. Nakakalas lang nito guys. Ano ba makina nito?
Tapilip isa.
Ano makina yan? BC1. Ay parang tagas ang langis pa yata ano? Oo, hindi. Tagas ba langis niya, Cyro? Oh, tagas din.
Tagas yun.
Problema niya, wala na tayo oil seal yata na malaki.
Napaluwag.
Naubusan tayo.
Nagaya ko nito ah.
Ito, vacuum guys. Tinanggal na ito vacuum. Yan, yung unang tinanggal ng ating mekaniko, si Cyro. Ayan o. Tapos sunod na tatagalin, Cyro.
Pwede na, ubusan na.
Yung puliya yan. Ayan.
Hindi yung magagawa ng tagalabot ng oil seal.
Ayan. Ayan. Oh. Mukhang maitim na yan doon ah. Hello. Anong sira doon? Anong tingnan?
Ayaw kumarga niyan.
Ay kumarga.
Yo, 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 tornilyo.
Ayan, father and son, pinagtulungan na.
Ay, ito mag-charge guys ha. Itong alternator niya. Ay magkarga. Titignan kung saan may problema. Kung sa carbon lang o sa
Nasunog pa ako.
kanyang rewind. Pero yung carbon, pwede yung carbon yan oh.
Pwede man eh, ano nga?
Oh, 30.
Ito guys, ito yung pinaglalagyan ng carbon.
Yun.
Papalitan na rin itong carbon nito kasi medyo ano na, maiksi na, hindi na umaabot sa kanyang mismong tinatamaan.
Saan mo ginamit?
Kaya guys, papalitan na ito.
Sabi.
Carbon lang papalitan dyan guys ha. Ayan guys, tinetesting na kung anong problema.
Eh, pangilang, wala.
Stator to guys ha. Tawag ito stator. Ayan. Ayun, mga diode. Ano tinetesting mo dyan? Diode.
Hindi pa, tinatanggal ko pa.
Tinatanggal ba diode? Yun.
Ba't tinakagyan pa?
Pero yan ang may problema, diode.
Eh, testing ko pa nga.
Tetesting pa rin diode. Yan.
Ba't tinakagyan pa?
Ewan ko sa'yo.
Tatanggalin na yun. Diode.
Ah, ano yun?
Parang pinasok yata ito lang isa boss, ano? Parang pinasok yata lang siya dyan, ano?
Yan eh, binabili ko yung stock eh.
Oh. Yan. Tetesting pa yung rewind kung okay pa. Medyo pinasok yata ng langis to.
Nakakilala sa gas. Huwag mong papasakin basta, tatalsik sa akin yan.
Yun. Tinanggal na. Tetestingin din niya ano yan.
Lahat yan.
Rewind na yan.
Lahat.
Ano yung ginawa eh?
Boss, wala pa rin si Paolo eh. Nasa Manila.
Oh, walang kontak yata yung isa doon. Yun, walang kontak yun. Wala ba taga-kontak yun?
Isa-isa lang.
Oh, walang kontak yung isa. Ba't ganun? Tinetest daw guys yung kanyang ano, stator guys ha, kung Ah, hugasan mo muna. Anong ihugas mo dyan?
Gasolina.
Gasolina. Yan, tetestingin din yung diode niya kung buo.
Dikit na ano. Dikit na ganyan. Ah, kaya ganyan, dikit na.
Yan, oh, walang contact.
Sira na ako.
Ah, sir.
Ah, wala nang contact yung iba, ano.
Hindi, may contact. Nagkakakontak nga eh.
Nawawala.
Nawawala. Kaya pagka minsan yan, oh.
Nawalang karga. Napatay-matay ang karga.
Nani nakarga.
Minsan hindi, minsan wala. Ah, yun guys, ito pala yun. Minsan hindi nagcha-charge, minsan nagcha-charge.
Kaya na mag-charge.
Ayun, mahina pa mag-charge, kaya nagluloko na itong kanyang ano, alternator. Yan ang tinetest.
Ayun, oh.
Yan o.
Ayun, oh.
Tinetest ng ating electrician si Dan.
Masarap. Pakita mo yung ilaw. Kasi, pakita mo yung ilaw yun.
Ha? Saan?
Ah. Dala kayo isang alternator mo dyan.
Yun, yun na ilaw.
Sunog yan.
Yan. Ano yan? Sira ang alternator.
Sunog. Carbon, oil seal.
Yan guys. Sira yung kanyang ano.
Yeah, white. Ano nga, ano meron?
Sira yung kanyang stator guys.
Ako na, ako na.
Grounded.
Ako na titignan ko na lang.
Kaya siguro hindi mo ubra.
Halika, sa likod lang to. Yan.
Kumbaga minsan nagkakarga, minsan hindi.
Sa likod nga lang yan, titignan ko na. Wait lang.
Yun pala, may problema yung kanyang stator guys. Yan ang papalitan. Pero may dala daw yung may-ari na isang buong alternator. Titingnan kung pwede pa yung stator to, ililipat dito guys. Yan guys. Yan guys, may dalang reserva itong ating customer. Ito yung kanyang reserva. Titingnan, bubuksan din kung uubra. Kung parehas yung kanyang stator ito, mamaya bubuksan nating electrician para makita kung fit yung kanyang stator, yung kanyang nasirang stator dito sa kanyang luma. Titingnan niya mamaya guys ha, bubuksan kung fit doon sa kanyang nasirang stator. Dala ito ng may-ari guys. Yan, wait lang guys ha. Mamaya bubuksan na nating electrician niya para makita kung fit doon sa kanyang nasirang stator guys. Ha. Stator yung nasira guys. Ayan, grounded. Oh. Ayan guys, ayan nasira. Okay guys. Ayan guys, bubuksan ng electrician yung kanyang dalang reserva na alternator kung pwede.
Ha? Alin? Ayun nga, hindi pa matetesting.
Ayan guys, yung dalang reserva ng may-ari. Titignan pa. Tetestingin pa rin yung kanyang stator kung okay o hindi. Testingin pa rin yun guys ha.
Hindi naman yun. Ay, lahat ya.
Oh.
<laughs>
Grounded. Ayan guys. May problema rin yung kanyang reserva na alternator.
Sunog sila.
Grounded din.
Eh, lahat oh.
Sunog daw lahat. Ano din? Sira din. Kaya mapipilitang magpalit ng bagong stator guys.
Eh, kita pa to. Ay, puno-puno na isa, naghihiwa-hiwalay lang.
Ayan. Ilan na niyan, Dad?
Eh, ano ba?
Anima, meron namang available niyan guys, boss, sa ating ano. May available doon sa ating ano.
Sunog tayo, lahat eh.
Hindi pa pwede yung kanyang reserva.
Eh, buti nga ito, dalawa lang eh. Eh, problema, pagka nagkadikit, hindi parang dalawa lang rin rewind, mahina rin kumarga.
Ayan guys, hindi ubra yung kanyang dalawang reserva. Kaya mapipilitan magpalit ng ganito, bagong rewind.
Eh, buti pa nga ito, isa-isa, isahan lang eh. Ayan. Eh, dalawa eh.
Sabihin nyo ng grounded, Dan. Dalawang yun. Ayan, grounded. Hindi mo ubra yung kanyang ano, kanya sa stator.
Hindi mo marirepair ito eh. Gawa na itong ano, nakapintura yan eh.
Guys, pinasok ng langis to ha, kaya nagkaroon ng problema yan. Oh. Grounded.
Ayun, wala, ayun. Ayun, nag-uusukan.
Isa wala.
Ayun. Ayun, nasa loob.
Nagka-ground. Winning club yan guys.
Ayun, di pagka tanggal na balot na ni. Eh, di may mga balot.
Ngayon guys, walang ibang
Sunog din eh. Mas malma pa yan.
solusyon kundi palit ng stator guys. Meron man tayo available dyan, boss.
Kala mo, hindi sunog, ano.
Kano available?
Tanggalin mo yung oil seal.
Ayan guys, yung kanyang mga diode, okay pa naman to guys.
Eh, ito na. Ito, gagamitin ko housing.
Okay yung mga diode niya. Okay pa naman. Naging problema lang guys, ulitin ko ha, itong rewind niya, ayan, problema.
Yun na.
Yung stator kung tawagin guys ha, yung kanyang reserva hindi umubra. Kasi grounded din. Kaya ayan, napapalitan. Stator, grounded. Kaya pala paminsan-minsan hindi nagkakarga, minsan nagkakarga at mahina pa magkarga guys. Yun ang problema guys ha. Stator. Yeah.
Yung pan, nilalagyan mo bagay ng ano, may tibandi na.
Mighty Bond. Ilalagay mo.
Yan guys, papalitan din natin ng oil seal to.
Ayun, meron.
Kasi dito isinggil lang ito dan ah.
Yung double, may kunin mo double. Ay, yung lang pinalitan eh.
Ah, okay guys to.
Double ha.
Dito nagmula ang kanyang sira. Ito kanyang oil seal tumagas na. Kaya pinasok ng langis guys.
Double.
Kaya yan napapalitan.
Saka gasolina.
Papalitan din yung oil seal.
Yung carbon, yun, hindi na.
Pagasolina.
Yan guys. Ito yung papalit natin sa rewind ng kanyang alternator na nasunog guys. Ito yung stator niya. Ayan, no? Kaya kita nyo itim. Sunog na ito yung nasunog. Ito yung papalit natin guys. Yung bagong rewind. Kumbaga guys, meron na tayong naka-prepare dito na Pang ganyan na emergency na bigla-bigla, hindi na para i-rewind. Kasi pag nag-rewind ka, aabutin ng isang araw. Kaya naghahanda na kami ng merong rewind na isasalpak na lamang para yung customer hindi maaabala ng gusto guys. Kumbaga ready to use na agad to. Hindi na kailangan maghintay yung customer para mag-rewind. Kasi pag magre-rewind guys, matagal. Halos isang araw. Mai-stuck yung jeep. Sayang naman, di makakabiyahe yung kanyang jeep. Kaya kami, nagtitinda rin kami dito ng ready to use. Kumbaga, papalitan na lang ng bakal. Susunod, pare-rewind naman namin to para susunod pagka may bibili, ready na. Hindi na mag-iintay ng matagal guys. Okay guys, yan mamaya iakabit na ng ating electrician yan guys, si Dan. Okay guys, rewind ang sira guys ha, sunog. Okay.
Sige. TV ang ano.
Ayan guys, kinakabit na yung ano, yung stator sa ano, sa kanyang diode. Yan. Na-assemble na ni Dan.
TV, TV.
Ayan guys, oh, nakakabit na oh. Oh, naiinang na guys ha. Sa diode, yung bagong wire kinabit namin na stator. Yung bagong stator. Ayan guys, so. Ayan na guys. Lahat meron, hindi mo alam mawawalan.
Kasi malabo na <laughs> tayo dito.
Kabit. Ayan guys, kinabit na.
May gustong bumili.
Assemble na. Mamaya, kakabit na yan guys ha. Kakabit na lang yung vacuum.
Basta?
Ito, sunod yung vacuum, kakabit siya guys. Saka yung takip ng alternator, yan. Kaya susunod yan.
Nangangatal na ako. Oh.
Ayan guys, oh, nakabit na yung vacuum. Guys, yung vacuum, yun yung kumukuha ng hangin ha, sa preno.
Ay, talaga.
Pag wala niyang vacuum na yan, hindi gagana ang inyong preno kasi medyo mahina yun guys.
Pumasok kaya ito? Ito nga lang pinapalitan natin ng
Walang hangin. Yan, kinabit to, vacuum.
convert yan.
Air vacuum.
Yan, okay na. Kakabit na yan. Kakabit na lang yan. Tetestingin muna. Yan guys, kakabit na. Ayos na yan guys ha. Pinalitan namin ng rewind saka oil seal. Kasi sunog yung kanyang stator, kanyang rewind, at pinasukan ng langis. Kaya pinalitan din namin ng oil seal yung kanyang alternator. Yun lang naging problema guys ha. Yan guys, kakabit na. Wiring na lang, ikakabit na. Ayos na, nakabit yung alternator.
Philip na maliit. Eh, screw maliit.
Wiring na ikakabit yung sa voltage. Yan guys, wiring na lang ikakabit na yan. Tapos na yan, may tetestingin na yan guys. Yan.
Susunod niya, sisigaw pa! Kunin mo nga to!
<laughs> Papabarangay pa nga sila niyan pagka nagkataon eh. <laughs>
Baka nag-uwi pa ng lili, ha?
Outer, ang tawag niyan. Oil seal outer.
Ano sa akin? Basta yung butin.
Yan. So ito guys ha. Yan, tatanggalin si power yan para maubos ang gulong kasi may mga takbo. Ilaga, ayan. Ayan, ayos na guys, tapos na. Tetestingin na lang yan. Kung kumakarga na.
Pinalitan mo na ng fuse.
Ayan guys, i-start na ng ating customer, si Bossing, ayan oh. Yun! I-start na guys! Ayan. Ayan, tetestingin na kung kumakarga. 4BC1 to. Ha? Ayan guys, start na. I-retesting na kung kumakarga. Ayan, wala karga na? Oo, ayan. Okay na. Ayan guys, nakakarga na raw, sabi ni Bossing. Hindi ka tulad kanina, ano? Wala kanina. Okay na ba? Okay na. Ayan guys, okay na raw. Sabi ni Bossing. Napalo na. Okay na yan, guys. Tapos na yan. Kanina, medyo walang karga, guys. Ayan guys, 4BC1 to ha. Convert sa BC2. Yan. Yan guys, sana guys, kahit pa paano, may nakuha kayong tip sa amin. Okay na yan, gawa na, tapos na. Pinalitan lang namin to ng oil seal, saka rewind. Kasi nabasa ng langis yung kanyang stator. Kasi nasira kanyang oil seal, tumagas. Kaya Pumasok sa loob ng kanyang alternator, kaya yun, sinira yung kanyang wiring, yung kanyang stator, sinira. Kaya pinalitan namin guys, yan, kita nyo, bago yan. Yan guys, okay na yan guys. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at photos guys. Yan guys, okay na yan guys ha. Kahit paano, may natutunan kayo sa amin. Naka ano kayo kahit konting kaalaman guys. Okay guys. Ayos na yan. Thank you boss, thank you. Thank you. Yan guys, ayos na. Hop! Hop! Hop!
Guys, palis na.
Sige, ayan guys, ayos na. Ayos na, okay na yan guys.
Saan?
Ha? Ayun guys, ayos na guys, yun, ayos na.